Guys, pinapakain nyo ba ng tinik ang mga pusa nyo? Last time kasi nag-share ako ng post wherein nag-comment ako na may nagbibigay ng tinik sa mga pusa ko. And may nag-respond na wag ko daw ibabash kung binibigyan ng tinik dahil yon ang nakasanayan. Gusto ko lang sagutin to in a video because I would like people to know na pwedeng magkasakit at pwedeng ikamatay ng mga pusa ang pagkain ng tinik. Hindi po pambabash yan. Ito ay concerning issue at ako ay isang concerned fur parent. As fur parents, we need to educate ourselves. Minsan, may mga cases na bigla na lang tumamlay, humina, or namatay ang mga pusa nila without knowing na sila pala ang reason. Di ba ang sama nun? Di mo alam na ikaw pala ang reason bakit nagkasakit or namatay ang mahal mong pusa. Minsan, may nakikita tayong post na bigla na lang nagkasakit yung mga alaga nilang pusa. Nagsusuka, nagtatae, biglang tumamlay o biglang namatay. Sometimes hindi nila alam or hindi sila aware na it is their fault pala why nagkasakit or namatay ang alaga nila. Pwedeng dahil sa mga pinapakain pala nila. If may mga alaga po tayo, gusto natin humaba ang buhay nila, di ba? Kaya pagdating sa pagkain nila, hindi porket mga hayop sila, kahit ano-ano na lang ang pwedeng ibigay or ipakain. By nature, cats are carnivores. Ibig sabihin, meat po ang kinakain nila. What they eat during the time na hindi pa sila na-domesticate or nung feral pa sila is probably mice, birds, and mga insects. Nature po nila yan. Guys, kahit na-domesticate ang mga pusa, their diet should consist primarily of meat or protein. Hindi naman po nagbabago yan. Kinakain nila yung tinik dahil sa amoy nito, but know that it could be dangerous for them. Siguro may magsasabi, eh natatanggal naman nila. Guys, please listen to this. Kapag naluto po ang isda, ito ay na-oxidize, kaya naging brittle or naging malutong ang buto at nagiging sharp. Kaya nga tinik ang tawag, di ba? Pwedeng maputol yan kapag kinain nila at tumusok sa bunganga. Okay sana kung sa bibig lang kasi pwede nilang matanggal. But in some cases, pwedeng tumusok sa lalamunan or sa internal organs that can cause internal bleeding na pwedeng mag-lead to other diseases at pagkamatay. Pwede silang magkaroon ng inflammation that may lead to inflammatory bowel disease and colitis. Magkaiba ang texture ng lutong isda at yung raw or hilaw na isda. Kapag raw ang fish, mas flexible at malambot ang buto nito. Guys, please be mindful po sa mga binibigay nyo sa mga cats. Kung nagpapakain kayo ng tira nyong isda, piliin nyo yung mga binibigay nyo. Kung maliliit na buto lang at hindi sharp, pwedeng matolerate nila yan at pwedeng dumaloy sa digestive tract nila. You can do your own research, pwede kayong mag-Google search, or pwede kayong magtanong sa mga local vets. For transparency, please know na I'm not a veterinarian but I'm doing my own research din as a fur parent. Kaya if you want a trusted medical or health advice, mag-consult kayo ng vet. Hanggang dito na lang muna, guys. Thank you for watching. And if you find this video helpful, please, please share po sa mga kapwa fur parents.